Tara guys, samahan nyo naman kami sa trip namin ngayon. May birthday na naman kasi, kaya agad-agad pumunta na tayo dito sa palengke. Medyo makulimlim na nga yung panahon natin dito.
Grabe.
Grabe ba itong panahon na to guys? Tag-ulan na naman. At maya-maya lang ay bumuhos na talaga yung malakas na ulan. Grabe ba? Parang may stranded na tayo dito. Kawawa nga pala yung B M W natin, basang-basa na sa ulan. Kaya maya-maya guys, ay naliligo lang talaga tayo. Grabe ba itong ulan na to? Wala na talaga makakapigil. Kaya hinugasan muna nga natin yung mga pinggan. Ganyan tayo kabait guys. Astig talaga tayo. Sarap talaga magtampisaw sa ulan, lalo na pag may ginagawa ka. The best feeling talaga pag ganito. At maya-maya, natapos na nga natin yung mga hinugasan natin. At syempre, pumunta na nga dito si Marlon. Grabe ba si Marlon? May dala pa jackfruit. Kaya agad-agad, pinatikim na niya sa atin. Grabe ba? Sobrang asim talaga. At syempre, nakahanda na rin yung mga minamarinate natin na karne. Ganyan kadami ihawin natin ngayon guys. Kaya tara guys, simulan na nga natin. Buti na nga lang at nawala na nga yung ulan. Grabe ba? Salamat talaga at binalik mo talaga ang tunay na liwanag. Sobrang happy na talaga namin dito. Walang wala na talaga yung ulan. At syempre, dumating na nga pala yung kaibigan natin. May dala-dala siyang hipon. At maya-maya, inumpisahan na talaga natin mag-ihaw dito. Grabe, sarap talaga ng karne ng baboy. The best ka talaga boy, sarap mong araw-arawin. High blood ka talaga sa akin boy. Grabe talaga dito guys, nagfufog na talaga. Grabe fog na dito, sobrang sarap na kasi ng karne natin. Madami kasi yung ihawin natin ngayon guys. Madami rin talaga mga high blood ngayon. Okay lang yan, masarap kasi itong baboy na to. At syempre, maya-maya, pinuntahan naman tayo dito ni Diwata. Grabe talaga tong si Diwata guys, grabe mga killer eyes. At syempre, malulupit din itong tagahiwa natin. Galing Abu Dhabi yan guys. Grabe talaga yung handaan namin dito. Wow na wow talaga kasi pumunta naman dito si Diwata. At grabe, malapit na rin pala maluto yung pansit natin. Grabe talaga yung mga sangkap nito, one hundred slice na baboy at one thousand slice na carrots. Ganyan talaga yung technique para masarap talaga yung pansit nyo. Di pa nga natapos yung pag-iihaw namin dito guys. Kaya sabi talaga ni Alex the Kraken guys, ako na nga muna mag-ihaw dito. At syempre guys, malapit na rin pala maluto yung fried chicken natin. At maya maya, inumpisahan na nga namin mag-inuman dito. Grabe talaga to si Diwata, kahit saan mo ilagay, sobrang galing talaga. The best talaga yung T five dito sa amin guys. At maya maya, hinanda na nga nila yung para pansit natin. Grabe talaga si Alex guys, di rin talaga papatalo. Grabing fog ba yan Lex? Di ko na talaga makita si Ismay, may dala-dala pa naman yung black na water. Grabe talaga dito yung fog sa amin guys. Di mo talaga mapigilan kahit buhusan mo pa ng tubig. At syempre guys, luto na nga pala yung pansit natin. Grabe ka talaga Sid, sobrang sarap mo talaga. At syempre, di rin papahuli, may bangos rin tayo. Sarap rin talaga ihawin yung bangos guys. Napasayaw na nga si Van James kasi sobrang sarap na niya. At grabe guys, di rin papatalo yung hipo natin. Grabe ka po, sobrang sarap-sarap mo na po. The best in the world ka talaga po. At syempre, pagkatapos niyan, inihanda muna namin yung hapagkainan namin. Grabe talaga, mas masarap talaga sa pakiramdam dito. The best in the world talaga pag ganitong kainan. Kaya dali-dali na nga hiniwa ni Jeeb yung pakwan. Galing talaga maghiwa ni Jeeb guys. Mas grabe si Ashley guys. Grabe kali, grabe ba yung problema mo? At grabe guys, kunting tiis na lang talaga, kainan na talaga tayo. Ganito kami dito kadami guys. Sobrang sarap talaga sa pakiramdam pag ganitong kainan. The best talaga dito sa probinsya namin. At tara, hindi na nga natin patagalin. At syempre, kakanta muna tayo bago kakain.
Happy birthday to you.
Awit mamuoy.
Share na mo guys.
At syempre guys, patapos kami kumain, nagiinuman na naman kami. Grabing inuman ba talaga to? Walang katapusan. Sarap din kasi mag-inuman dito sa tabi ng dagat. Grabe talaga si Agaw guys, naka full tank na. Pati si Van James guys, full tank na full tank din. Sobrang sarap talaga sa pakiramdam guys. Kaya guys, maraming salamat sa inyong panonood.
Kaya
Hanggang sa susunod na video, paalam.